Hila, hila. Any help now? Oh, yeah. Hoping for free fish. Oh. <laughs> Ayun na, ang dami day. Ayun na. Ayun na, na, sa ilalim yata. Ayun na. Ayun, nakakatuwa na. Oh. Sabi ko sa iyo, ang dami. Is... Ayun na. oo. Oh. oh look. Ayun na, nagtulungan na. Is hmm? Malang, na. isda. Hala. Hmm? na. Oo, oh, mayroon yung sa ilalim, na. No. Dali. Ayan na. Lalaki siguro yan, Nay, you no? Know? Baka may bangus. Ibig niya bangus. Tayo mo? What? Ha? Ha? Tayo mo ka? Iyan mo. Bakit may tayum mo dyan? living siguro dyan. Kaya mo kay bebe. Tulub no ni pote. Ha? Tayo ng belum. Adi man. Adi man. Adi man. Dai lipat mo. fish. Ay, nasa loob. Nasa loob, ba? Oo. Uh. Sa dai. Ha? Uh, wow. Ha? Yan, yeah, sige, yun. Ilagay mo. Lang daming isda. Escaping. Is that escaping? If they're on the surface, they're escaping, right? They already jump out. Oo, nakalabas ang iba na Nakalabas ay. na iba. Nakalabas yung iba. No. Dali, Lang, no. dami. Hoy, no. nakalabas ang iba. No. <laughs> Pana. Dami, no. sayang. Lumabas Lumabas na. sige hila kayo oh, hila ayun ayun lumabas na oh, lumabas na oh. <laughs> tas ariahan nyo ulit oo no oo. malay mo mahagi pangalawa ayun no kasi marami ayun ayun dito na andito na pero mayroon pa rin yan. Kahit arayahan na eh. Ayun, ang dami pa doon. Oh. Nakalabas yung iba yata. Ayun ha. Oh. Tulingan dai Oh. Ayun, Ayun o. Oh. Alak ang dami. Dali. Ulitin nyo. Ulitin nyo. Alak ang dami. Alak. Kurya. Dali. Dali. Ulitin nyo. Ulitin nyo. Okay ayan na oh. oh. Isa pa, ah, marami naman tutulong. Tapik lang pa. Tapik payan, tapik payan. <laughs> buat Ayu nu tabbing tabi Sayang, ang dami oh, ayun. Matulingan? Halo sayang.

Nak lawan dia. Sudah nak lawan dia. Sumpur. Sumpur. Eh, terajang. Hai, Yan. Selah oh. Eh, masak kat belakang tik. yang dorang suka. Kita polis.

Oh, no, eh, iya. Jangan lupa untuk beri duit. Bagaimana dengan anda? Saya tidak tahu. Oh, saya tidak tahu. Saya tidak Daming isda oh. Bradley, so many fish. Hey, hey, oh, they're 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 very small. Come yeah, there. I know. Just jumping, right? Mm. But they need to, ano? Oh, very, very small. We no. Pop na. No way. Like hindi? You're in I'm filming. I do big pop. Oh, sorry. Joke. Yeah, you try again. it's coming. The fish is coming. Oh, what kind of fish is that? Oh, very tiny fish. That one is jumping. Yeah.